Sana'y malaya ka, di makatulog sa gabi. Sana ikaw ang katabi. Oh, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. Oh, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. Masakit man aminin, di maalis sa isipan ang halik na galing langit sa labi mong pinagmulan. Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. Pagkakamali ba ang ako'y magdahilan? Paano lilimutin ang ating nakaraan? Kasalanan ba ibigin kang tapat? May luha bang pumapatak dahil sa tuwa't galak? Oh, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. Oh, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. Masakit mang aminin, di maalis sa isipan ang halik na galing langit sa labi mo pinagmulan. Dahan-dahan lang, huwag padalas-dalas sa landas. Ang buhay nating marahas. Ipaglalaban kong karapatang lumigaya, ngunit ako'y litong-lito. Paano ba tayo umabot dito? Tama o mali, pwede bang, pwede bang pakisabi? Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. Oh, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. Masakit mang aminin, di maalis sa isipan ang halik na galing langit sa labi mong pinagmulan. Dahan-dahan lang.
Ayan.
Dahan-dahan lang.
Ayan po, nakuha po sa dahan-dahan po itong <laughs> pagre-relive po natin tonight. Sige po, again, sa lahat po ng bumalik na Tumutok po ulit. Salamat po sa inyong <laughs> pagbabalik. At nagbabalik po kami. Sana po nakikita niyo na po ngayon ang video natin. Alright, so meron po kaming ipa-plug, of course, ang ating ang programa po ng PKG. Ito po ay Police News Network from 11 a.m. to I think 2. Actually, dalawa siya, 11 a.m. and 3 p.m. Araw-araw po yan. And sumbong nyo action agad from 12:30 to 2 p.m. Monday to Friday at Police at Your Service 7 p.m. to 8 p.m. tuwing Sabado.
At yan, mapapanood po yan sa lahat ng FB page ng Police News Network, PKG Tagapag-ugnay at Philippine National Police FB pages. At syempre, itong PKG Online Awitan, gabi-gabi po yan sa bago nitong oras, alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. So tuloy-tuloy po tayo.
Siyempre, tapos ka nung kumanta ng dahan-dahan. Ako naman yung bilis-bilis.
Bilis. <laughs> Bilis-bilisan. Bilis-bilisan.
<laughs> Oo, magaganda yung mga kinanta mo ngayon, ha? In fairness. Sige.
Yan, hanapin mo naman, sir, yung mabilis.
<laughs> Oo, lagi na lang akong ano eh.
O mas madahan pa sa dahan-dahan.
Huwag naman yung... <laughs> Sige po, here's another song by TJ Monterde. Maraming ano dito eh. Nagre-request.
Yan.
Oo. Ito po ay kinanta po ni TJ.
Wow.
It's called Always. <laughs> Always.
Always.
Oo, always.
Always by TJ Monterde.
Covers PH.
Sige po, sa lahat po ng mga nakakaalam. Humabol po tayo sa Valentine's Day.
Yes, napakagandang kanta.
Okay.
Lalo na sa pagkasal, sir, no?
Sa kasal mo, ha? Oo, baka naman. Di man araw-araw na nakangiti, ilang beses na rin tayong humihindi. Di na mabilang ang ating mga tampuhan. Away pati natin, di na namamalayan. Heto tayo, ngunit sa huli, palagi, babalik pa rin sa yakap mo. Hanggang sa huli, palagi, pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mo iyo Ako, oh, palagi, palagi. Kung balikan man ang hirap, luhat lahat, ikaw ang paborito kong desisyonan. Pag napaligiran ng ingay at ng gulo, di ko pagpapalit ngiti mo sa mundo. O eto tayo sa huli, palagi, babalik pa rin sa yakap mo. Hanggang sa huli, palagi, pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mo iyo ako. Oh. Sa pagdating ng ating pinakaginto, diamante may abutin, ikaw pa rin aking bituin, natatangi kong dalangin hanggang sa huling siglo. Sa huli, palagi, babalik pa rin sa Jollibee. <laughs> Sa huli, kinilig na, no?
Iba yun, sir.
Palagi,
Ito na sana, sir, eh.
pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mo iyo ako. Oh, palagi.
Ang ganda talaga ng kantang ito. Talaga, sir, favorite ko din to. Lalo na, sir, yung version ni TJ at ni KZ Tandingan. So, napakaganda talaga, sir, nung kanila.
Diba, no? Oo. Diyan yata sila nagkatuluyan sa kantang yan. Eh.
Mag-asawa na sila nun, sir.
<laughs> Oo, mag-asawa. Oo. Matagal na po sila mag-asawa.
Oo.
Huwag kayong issue dyan. <laughs> Sige po, bati po tayo ng mga viewers po natin, of course. Si Mira, palaging gutom. <laughs> Palaging gutom queen. Meron ako nakita eh, si Atencio ba yon? Sabi niya, I miss my palagi. Wow!
Sana all!
<laughs>
Kasi kami palagi, palaging duty.
Yan. May <laughs> palaging duty.
<laughs> Palaging duty.
Huwag naman. Ganun talaga.
<laughs> Mayan Ramos de Vera, Sir Dada Manti the best. Thank you po. Yan, oh, shout out na kita ha. Yan. Sino pa? Marvin Jake Escobar Romero, shout out po sa singers ng PKG. Yan, good evening po.
Hello, sir. Good evening po. Happy watching.
Si Abby Bang, sir, good evening po. Yan. Gerald Salvador Manlingcon watching. And of course, ang aming po nga kasama po sa outreach kanina, si Police Captain Sumalinog, sir. Good evening po. Happy watching po sa inyo.
Sir, good evening.
Oh, snappy yan si sir sa aming pong outreach kanina. Yan, Elegant de Shala, pa-wash out po. Ayan. <laughs> Sige, wash out na kita.
Sige, mamaya, lagyan natin ng sabon.
Yan. Ming Ming, go girl. Ayan. Si PMSG Regala. Boss, yan. Good evening po. Ano ma'am, anong kakantahin mo sa amin ngayon? Here's another song, of course, by to be sung by C.
Yan. So kung ikaw, sir, may palagi, syempre meron akong Mr. Cupido.
Ay, grabe naman yan talaga.
Syempre, hahabol tayo kasi nga, di ba, sir, last na kasi, sir, di ba, February 28 na ngayon.
Bagong-bago yan ah. <laughs> Oo, pahabol. Oo, pahabol.
Oh, pahabol na to, last na to talaga, maririnig niyo tong Mr.
Mr. Cupido.
Cupido. Syempre, may palagi, may Mr. Cupido.
<laughs> So, ang sabi ni Sir eh, may date ka ba ngayon? Nandito ang date niya ngayon. <laughs> Eh, iba. Let's go!
Yan. Hey! Lagi kong naaalala ang kanyang tindig at forma. At siya pag siya ay nakita, kinikilig akong talaga. Di naman siya sobrang gwapo, ngunit siya ang type na type ko. Bakit ba ganito ang nadarama ng puso ko? Hi! Yun na. Minsan siya ay nakausap, ako ay parang nasa ulap. Nang ako'y kanyang titigan, sa puso ko anong sarap. Tunay na kapag umibig, lagi kang mananaginip. Pagkasama mo siya ay ligaya na walang patid. Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Pag di panain ang kanyang damdamin, at nang ako ay mapansin, Mr. Cupido, sa kanya'y teteten ako. Huwag mo nang tagalan ang paghihirap ng puso ko.
Minsan siya ay nakausap, ako ay parang nasa ulap. Nang ako'y kanyang titigan, sa puso ko'y anong sarap. Tunay na kapag umibig, lagi kang mananaginip. Pagkasama mo siya ay ligaya na walang pati. Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Bakit di panain ang kanyang damdamin at nang ako ay mapansin? Mr. Cupido, sa kanya'y dead ako. Huwag mo nang tagalan ang paghihirap ng puso ko. Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Bakit di panain ang kanyang damdamin at nang ako ay mapansin? Mr. Cupido, sa kanya'y dead ako. Huwag mo nang tagalan ang paghihirap ng puso ko. Huwag mo nang tagalan ang paghihirap ng puso ko. Shout out kay Mr. Cupido.
Yun, no? Napana ka na ba?
Sana all may Mr.
Napana ka na? <laughs>
Cupido.
Mr. Cupido, baka naman panain mo na.
Baka naman.
<laughs> Alright. Iba.
Ayan.
Iba to.
May nagpahabol sa Valentine's Day.
<laughs> Ang tanong.
At binabati ko din.
<laughs>
Ang tanong, may Cupido.
Ayan.
Yan. So, let's come to bati muna.
Sige, sige. Ano na?
So, binabati ko po pala lahat ng friends ko dyan sa Bicol. And si Johnny. Happy watching, Johnny.
Ayan, of course, batiin natin ang ating BFS family headed by, of course, our Chief BFS, Police Lieutenant Colonel Don Dixie De Dios.
Yan.
Sir, good evening po. Sir, may atraso pa tayo. <laughs> May atraso pa kami sa'yo. <laughs> And of course,